Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Relo Quinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan og Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik. Ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palami ay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod yun nga number one para sa kuwa, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod yun nga balita, dili dili botbot, dili bias. Ang tinuod yun nga number one para sa kuwa, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik. Ako po si Cone Bautista, taga Barangay Labangal. Nagapaminaw gyud ko permanente sa ninety-one point nine I F M kay nindot ilang mga drama, mga balita ag og palamiay. Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik. Ako si Jania Damar, taga Balunto, Labangal, Zone one, nagapaminaw sa I F M one point nine I F N Matik. Kay ganahan ko sa ilang programa nga palamian o balita sa mga drama. Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik.
Unsa pa'y answer?
Na ang tinuod nga number one, I F M. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Ganahan ko maminaw sa I F M tungod aning palamiay o kanang drama nga handumanan o og mga balita pod. twenty-four seven ang akong pagpaminaw sa I F M ninety-one point nine. Gensan ang tinuod nga number one, I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ang I F M ninety-one point nine Matik. Ako si Maymay Acosta, taga Barangay Olympog, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine kay nindot ang ilahang mga balita, ang ilahang mga programa sa labi na ang drama ug ang palamiay. Ang tinuod nga number one diri sa Barangay Olympog ang I F M ninety-one point nine Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod na number one, I F M, Matik. Ako si Jerry, nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M. Paminaw mo sa reaction, uh, walay halo na fake news, walay tikal, walay halong politika, og makalingaw. Ang tinuod na number one, I F M, Matik.
Unsa pa'y answer?
Sa bayan, sir, Matik! Ako si Ronald sa taga Puting Bato, loyal sa I F M. Ganahan ko maminaw sa I F M, labi na kay Jordan Britos o kay Arman Taliban sa I F M Reaction. Kay dili bias, walay halong politika. Sa bayan, sir, Matik!
Unsa pa'y answer?
Ako si Gary sa Fatima. Ganahan ko maminaw sa I F M kay dili tikalon paminawon. Og usab paborito pod nako si Pastor Gahi. Unsa pay answer? Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ug nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs> Ako si Nima Evangelista nga taga Purok Matinabangon nga nagapaminaw og kanunay og ninety-one point nine I F M Matik. Ganahan ko maminaw sa I F M ah, kay tungod tinuod ang ilang mga balita ug ganahan ko sa drama nga Palamiay, labi na ni Arman Taliban kon Pastor Gahi og si Jordan Brito sa I F M Reaction. Ang tinuod nga number one ug nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs>
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Relo Kinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan og Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palamiay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod gyud nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod gyud nga balita, dili dili botbot, dili bias. Ang tinuod gyud nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik.
Unsa pa yan, sir?
Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M, Matik. Ako po si Cone Bautista, taga Barangay Labangal. Nagapaminaw gyud ko permanente sa ninety-one point nine I F M kay nindot ilang mga drama, mga balita ag og palamiay. Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M, Matik.
Unsa pa yan, sir?
Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik. Ako si Jania Damar, taga Balunto, Labangal, Zone one. Nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko sa ilang programa nga palamian o balita sa mga drama. Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik.
Unsa pa yan, sir?
Ang tinuod nga number one, I F M. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Ganahan ko maminaw sa I F M tungod aning palamiay o kanang drama nga handumanan o og mga balita pod. twenty-four seven ang akong pagpaminaw sa I F M ninety-one point nine Gensan, ang tinuod nga number one, I F M. Matik!
Unsa pa yan, sir?
Ang tinuod nga number one ang I F M ninety-one point nine Matik. Ako si Maymay Acosta, taga Barangay Ulimpog, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine kay nindot ang ilahang mga balita, ang ilahang mga programa sa labi na ang drama ug ang palamiay. Ang tinuod nga number one diri sa Barangay Ulimpog ang I F M ninety-one point nine Matik.
Unsa pa yan, sir?
I F M.
Ang tinuod na number one, I F M, Matik. Ako si Jerry, nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M. Paminaw mo sa reaction, uh, walay halo na fake news, walay tikal, walay halong politika, og makalingaw. Ang tinuod na number one, I F M, Matik.
Unsa pa'y answer?
Sa pa'y answer, Matik! Ako si Ronald sa taga Puting Bato, loyal sa I F M. Ganahan ko maminaw sa I F M, labi na kay Jordan Britos o kay Arman Taliban sa I F M Reaction. Kay dili bias, walay halong politika. Sa pa'y answer, Matik!
Unsa pa'y answer?
I F M. Ako si Gary sa Fatima. Ganahan ko maminaw sa I F M kay dili tikalon paminawon. Og usab paborito pod nako si Pastor Gahi. Unsa pay answer? Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ug nagpabiling number one sa tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs> Ako si Nima Evangelista nga taga Purok Matinabangon nga nagapaminaw og kanunay og ninety-one point nine I F M Matik. Ganahan ko maminaw sa I F M ah, kay tungod tinuod ang ilang mga balita og ganahan ko sa drama nga Palamiay, labi na ni Arman Taliban kon Pastor Gahi og si Jordan Brito sa I F M Reaction. Ang tinuod nga number one og nagpabiling number one sa tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs>
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Relo Kinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan og Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik. Ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palamiay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod yun nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod yun nga balita, dili dili botbot, dili bias. Ang tinuod yun nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M, Matik. Ako po si Cone Bautista, taga Barangay Labangal. Nagapaminaw gyud ko permanente sa ninety-one point nine I F M kay nindot ilang mga drama, mga balita ag og palamiay. Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M, Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik. Ako si Jania Damar, taga Balunto, Labangal, Zone one. Nagapaminaw sa I F M one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko sa ilang programa nga palamian o balita sa mga drama. Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Ganahan ko maminaw sa I F M tungod aning palamiay o kanang drama nga handumanan o og mga balita pod. twenty-four seven ang akong pagpaminaw sa I F M ninety-one point nine. GenSan ang tinuod nga number one, I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ang I F M ninety-one point nine Matik. Ako si Maymay Acosta, taga Barangay Olimpog, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine kay nindot ang ilahang mga balita, ang ilahang mga programa sa labi na ang drama ug ang palamiay. Ang tinuod nga number one diri sa Barangay Olimpog ang I F M ninety-one point nine Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod na number one, I F M, Matik. Ako si Jerry, nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M. Paminaw mo sa reaction, uh, walay halo na fake news, walay tikal, walay halong politika, og makalingaw. Ang tinuod na number one, I F M, Matik.
Unsa pa'y answer?
Sa pa'y answer, Matik! Ako si Ronald sa taga Puting Bato, loyal sa I F M. Ganahan ko maminaw sa I F M, labi na kay Jordan Britos o kay Arman Taliban sa I F M Reaction. Kay dili bias, walay halong politika. Unsa pa'y answer, Matik!
Unsa pa'y answer?
Ako si Gary sa Fatima. Ganahan ko maminaw sa I F M kay dili tikalon paminawon. Og usab paborito pod nako si Pastor Gahi. Unsa pay answer? Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ug nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs> Ako si Nima Evangelista nga taga Purok Matinabangon nga nagapaminaw og kanunay og ninety-one point nine I F M Matik. Ganahan ko maminaw sa I F M at kay tungod tinuod ang ilang mga balita og ganahan ko sa drama nga Palamiay, labi na ni Arman Taliban kon Pastor Gahi og si Jordan Brito sa I F M Reaction. Ang tinuod nga number one og nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs>
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Relo Quinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan og Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik. Ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palami ay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M. Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod yun nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod yun nga balita.